Mga kaibigan natin dito, nagtatrabaho sa NAS Construction mga idol. Malakas na nila lang si tatay, ang pogi-pogi niya. Aguroy, anong ulam tay?
Marami.
Aguroy, sarap yan oh.
Oh.
Gulay.
Oh, mga idol.
Saka, oh, mga kaidol, shout out daw, pogi.
Pogi pa, pogi, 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 pogi.
Ah, pogi yan, kakaiba.
I love you mga idol.
Malakas yan nila lang yan. Kahit si tatay oh, malakas yan oh.
Kaon, kaon tabla.
Kaon, kaon, taong tabla ko na daw. Aguroy. Ito, ito, ito.
Wag lang kaunanay ha.
Oh, sa ba galing?
Kaya bumili na sa may kanto lang.
Oh, puro uling yung mukha mo ah.
Buti hindi mo nakapta ng kanto. Kaya ganyan talaga masipag daw eh.
<laughs> Ah, mga ganyan mga masipag. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Magandang gabi, magandang hapon, magandang tanghali, kung anumang oras sa inyo dyan mga ka-idol. Ito naman si Ka Jeff Mix Vlog mga ka-idol. Nagbabalik ang inyong lingkod mga ka-idol. Bali, <laughs> aguroy! Kamusta kayo dyan mga ka-idol? Ako ay okay lang dito mga ka-idol. Kahit nagpapagod mga ka-idol, ay kinakaya mga ka-idol. Meron pa tayong kasama dito na taga Bohol. Kasin ko mga ka-idol, oh. Oh, kayang-kaya niyo to mga ka-idol. Kilala niyo to mga ka-idol dahil nakita niyo na to no. Dati yung cousin ni Winston. Ito siya mga ka-idol, oh. Pinapakilala ko sa inyo. Ito siya oh, kumakain.
Hi mga idol.
Ay, oh. Si mga ka-idol, anong ulam mo? Boy.
Gulay.
Ayun, gulay, the best yan. Pampatibay ng katawan niya no, gulay. Saka ito yung kuha natin mga boy, mga ka-idol, si Boy. Boy Ligro. <laughs> Agroy. Mga ka-idol, oh, kumakain si Kuan, si Idol Raylan, oh. Oh.
Sisira niyo bay.
Kain, kain. Kain.
Kain mga idol.
Sarap ng kuan nyo, ulam mo. Oh, yan ulam niya.
Gulay idol.
Gulay, pampatibay daw.
Kakatay.
Oh, atay. Nang, atay nang baboy. Ano, kamusta trabaho mo?
Okay lang.
Ilang araw ka na dito?
May araw na ba?
Tatlo.
Tatlo.
Tatlong araw siya dito mga ka-idol. Tatlong araw siya dito mga ka-idol, no? Pinasok natin si Rilan kasi alam ko naman na kayang-kaya niya to, mga ka-idol, no? Tinanong ko siya, eh, kaya naman niya. So, marami pong salamat sa lahat ng nakapindot nun, yung in-upload natin mga ka-idol, no? Bali, yung sistema ng ating pag-upload, eh, hindi parati mga ka-idol, no? Dahil yun nga, yung sinabi ko sa inyo, ulit ko lang ito sabay sa inyo, eh, no? Na busy si Idol Jeff, no? Naghahanap buhay, kailangan kasi yun nga, may kapatid tayo na bunso na babae nag-aaral. Bali, tinutulungan ko siya upang makapagtapos na pag-aaral. O shout out sa aking nanay dyan, sa aking mama. I love you so much, ma. Agroy, mag-ingat po kayo dyan ha, sa Bohol. Bali, kuan siya mga kaidol. Nagtatrabaho sa kuan. Yung mid ba, mid. Sa Tagbilaran City. So, mag-ingat po tayo, ma. Sa lahat ng nakapindot nitong channel na ito, itong content natin na may pulos, agroy. <laughs> Marami pong salamat sa inyo mga idol ha. Hindi mawawala si Idol Jeff sa mundo ng pagbablog, no? Bali update ko kayo. Bali kasama natin si Idol Raylan, no? Bali magmumukbang kami mga idol. Abangan nyo mga idol ha. No, mukbang tayo ha. Ha? So, mukbang daw kami.
Bang kami, idol.
Bali mga idol, tulungan nyo kami mga idol. Sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, shoutout po sa inyong lahat dyan, mga silent viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nito. Bali, pag nakasahod kami, eh hati namin ni Idol Raylan upang ipadala sa kanyang pamilya, sa kanyang mama niya. Bali, wala din tong papa. Wala na no, matagal na, ilang years na, wala ka ng papa.
Bata pa ako.
Bata pa siya mga idol. Bali, yung mama lang niya ang bumubuhay sa kanila, no? Kain tayo mga idol, oh. Yan. So bali ito yung area namin mga idol, no? So madaming labahan kasi mga idol, oh. Pasensya na kayo mga idol, oh. Kasi maraming labahin, oh. Tapos pinapawisan pa si Idol Jeff. Ito yung kamay ko. Yan. Bakal kasi pag na double gloves na to mga idol. Bawal yung mahinang nilalang dito mga idol, no? Sa lahat ng mga taga Bohol dyan, shout out. Sa lahat ng nakilala sa akin, mga kaibigan ko dyan sa Bohol, kung gusto nyo pumasok, sige, contact lang kayo dyan sa ating FB Messenger. May link po tayo dyan, no? Kung sino mang gustong pumasok, eh wala naman sa pilitan dito, no? Malaki-laki yung araw dito. Kasi doon sa araw ng sa Bohol, eh mababa lang. Eh dito pasikat na yung araw. <laughs> Ito yung area mga idol, oh.
Agar naman si Kano.
Oh, area.
Pare ko yan.
Oh. Yun yung tirahan namin, no? Kondo. <laughs> Ito yung pakilala ko sa inyo yung ating mga kaibigan natin dito. Nagtatrabaho sa NAS Construction mga idol. Malakas na nila lang si tatay. Ang pogi-pogi niya. Aguroy, anong ulam tay?
Marami.
Oh,
Aguroy, sarap yan, oh.
Oh, mga ka-idol.
Gulay. Saka, oh, mga kaidol, shout out daw.
pugi pa, pugi, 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 pugi.
Pogi. Ah, pogi yan. Kakaiba.
I love you mga idol.
Malakas yan nila lang yan. Kahit si tatay, oh, malakas yan, oh.
Taong tabla.
Kaon, kaon. Taong tabla ko na daw. Aguroy. Ito.
Wag lang kaunanay ha.
Oh, sa mga galing?
Kaya bumili na sa may kanto lang.
Oh, puro uling yung mukha mo, ah.
Buti hindi ko nakapta ng kanto. Eh, ganyan talaga masipag daw eh.
<laughs> Ah, mga ganyan mga masipag. Aguroy. Oh, dito naman tayo.
Yeah, oh, dito naman kami pare.
Oh, pasyal-pasyal ko kayo dito mga kadol. Yung ating mga kapitbahay dito natin mga kadol na malakas na nila lang, no?
Oh, kain tayo.
Malakas na nila lang pero palaging pinapagalitan kasi. <laughs>
Kain tayo, kain tayo.
Oh, kain tayo.
<laughs> Ay, mga idol, ito yung area namin mga idol, oh. Ayan. Yun, doon kami sa dulo mga idol. Nagpuputol sa dito ay may bali, mga bali dyan. Yan. Shout out sa lahat ng mga nagtatrabaho dito sa Nas Construction.
Yung mga paa.
Ano pati?
Ito yung mga area namin dito mga idol. Yan, area yan. Oh. Sinsya na kayo sa ating kuha ng quality ng cam natin mga idol, oh. Mahinang kuha to, gadget.
Ito mami, ko na natin ang amigo mo.
Yan mga idol. Oh, magnoodles kayo?
Oh.
Oh, sarap yan. Tamang-tama yan. No.
Baka, baka.
Baka sakali lang muna ang ulam namin.
Tama-tama yan, noodles. Kay
Sabaw pa rin ng baka, baka.
Baka
Oh, baka lang muna, yung laman nasa kaldero pa.
Baka kanta yan eh. Baka sakali makita kitang muli.
Iyan, oh.
Aguroy. <laughs> Sa lahat ng nagmamahal dyan, patibayan yung pagmamahal nyo, kay baka maputol. Aguroy.
ano may forever, pero walang happy ending.
<laughs> Kasing naway sana ay kasing titibay ng bakal. Ay hindi pala, kasi yung bakal ay mapuputol yun eh, no?
Kasing tigas ng bato.
<laughs>
Matatapi pa nga eh.
Aguroy. Oh, ulam nila oh.
Kasing tigas ng bato lamang.
Oh, gulay yan, gulay.
Yan, ang palaya.
Oh. Kain kayo dyan.
Sino?
Tayo.
Oh, kain.
Kung sino nakaalala sa taga-probinsya, ito yung ulam natin, oh.
Oh, yan.
Ayan.
Kayan, kanang papaitan.
Oh, ito naman ang matambaka.
Matang baka.
Puro matang ulo na lang.
Oh, buwad kumbaga tawagin sa amin mga idol, oh. Oh, pabo, pabo to mga idol, pabo.
Buhat lang. Bulad-bulad muna.
Pabulad-bulad. <laughs> So yun mga idol, hindi ko na to papahabain pa mga idol, no? Bali update ko na lang kayo mga idol, no? Kay papahinga din si Idol Jeff, no? Kay isang oras lang tayo. Yung mga idol, marami pong salamat sa inyo mga idol, no? Sa lahat ng nakapindot noon, yung in-upload natin, marami pong salamat po sa inyong suporta mga idol, no? Narito pa rin si Idol Jeff, hindi mawawala sa mundo ng pagbabalag. Bali, update ko lang kayo mga idol, no? Marami pong salamat sa inyong tulong po mga idol. So yun po mga idol, ano ba naman ito? Nabubulo si Idol Jeff, marami pumapasok sa ating puso't isipan mga idol, no? Kaya naguguluhan si Idol Jeff. So yun po mga idol, marami pong salamat. See you tomorrow morning is another day. Bye bye mga idol, bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye mga idol, bye.
See you next time!
Aguroy!
<laughs>
<laughs> Ahoy! <laughs>